So ayun, naku po itay, umiinit lalo yung pong hearing dyan sa Senado tungkol sa mga POGO, okay? Sa Porac at yung sa Bamban. Hindi umattend si Mayora Alice Guo sa hearing ngayon. Siya po ay gusto nang i-contempt para po puwersahin na umattend at sagutin yung pong katanungan ng mga senador. O pero bukod dyan ay meron pong ni-reveal si PAGCOR Chairman Tengco. Okay, teka Tengco, <laughs> teka Tengco, okay, na kung sino daw yung tila ba parang padrino ng mga POGO, okay? At ito po ay walang iba kung hindi si Tatay Harry Roque. Okay? Nung isang araw pa niya tini-tease ito eh, sinasabi niya in the proper forum, I will reveal kung sino yung parang pumapadrino. Okay, at binanggit na niya yung pangalan, walang iba. Ay, tatay. <laughs> Si Daddy, si Tatay Harry Roque. Ito yung sinabi niya doon sa ibang statement ah.
Mga 3 linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. Doon ay humihingi po siya ng appointment sa akin. So, nung pong ika-26 ng Hulyo 2023 din, nagkaroon po ng pagkakataon na bumisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa Ermita pa kami. Siya po'y nabigyan ng appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman.
Okay, kasama siya.
Siya po ang head ng OGLD. Dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae at ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si Cassandra Li Ong.
Iyon, okay. So doon na muna natin i-stop. Yung si Cassandra Li Ong ay isang person of interest din po dyan.
At sa kanya po,
Okay, isa din po yan sa mga tinitignan, mga iniimbestigahan na kung ano yung kanyang role diyan po sa POGO na yan. Isa siya sa mga boss. Parang yun ang lumalabas sa investigasyon eh. So yun ang kasama ni Tatay Harry Roque doon sa PAGCOR. Ang tanong, o bakit kasama si Tatay Harry Roque?
Maaari ba't itong matawag na pagpapadrino? O siya ba ay pumunta bilang abogado? O yun, eh, kasi ano eh, kumbaga syempre, ikaw ay dating cabinet secretary, mataas ang iyong posisyon dati, di ba mas madali ka nakakapag access, set ng meeting, madaling nakakalapit sa gobyerno, madaling nakakalapit sa ganito, sa ganyan. 'Di ba? At ito kaya nagamit kaya ni Tatay Harry Roque yung kanyang impluwensya para matulungan na makakuha ng mga license o makakuha ng mga kung anong kailangan itong mga pogo na ito. Ang problema kasi, itong mga pogo na ito ay gumagawa pala ng illegal. Okay? So nakita na yan ng PAOCC. May mga illegal talagang nangyayari doon sa mga pogo compound na yan. Kung saan nakita din yung mga sulat doon kay Supranational, di ba? So, maraming kailangan sagutin si Tatay Harry Roque dito. Okay? For this is ano eh, hindi lang to, but this is for the sake of national ano eh, national interest eh. Kasi ang lalaking mga pogo, ang daming krimen sa loob, and he could be serving as one of the legal counsels o hindi kaya tumutulong o mano doon sa mga illegal na operasyon na yan. 'Di ba? So ako hindi ko inaakusa si Tatay Harry Roque ng kung anumang krimen, 'di ba? Hindi pa natin alam sa ngayon. Ito ay iniimbestigahan pa, pero definitely kailangan po niyang sagutin yung pong ilang mga katanungan. Nakikita ko diyan, sasabihin niya merong lawyer-client privilege. Eh baka yun ang kanyang isasagot diyan, pero nakakabagabag din na ganun, 'di ba? Na someone na ganun kataas sa gobyerno is naging parte dito sa mga operasyon na to na illegal. Eh, na mga krimen, mabibigat na krimen yung ginagawa sa loob ng kanilang compound. 'Di ba? Yung isa nga nagawa pang makapagpatakbo ng mayor na kahit hindi Pilipino naging mayor. Okay, so yun po ang, nako, tatay, ano ba naman 'to pinapasok natin, tatay? <laughs> So abangan po natin kung ano po mangyayari sa story na ito. Of course, kailangan din magsalita ni Tatay Harry Roque sa kanyang side, pero malamang sa alamang, eh, iimbestigahan na at iimbitahan na sa Senado itong si Harry Roque para sagutin yung kanyang kinalaman. Definitely, kung ano eh, kung may mga doubt pa dati, medyo ano na eh, na definitely may kinalaman. Eh, kung ano yung extent ng kinalaman, kung abogado lang ba, kung tumutulong o sinamahan lang ba, o kinokonekta lang, 'di ba? Pero definitely, yun eh, yung kay Cassandra Leong. Alam ko hinahanap din ngayon yun eh. O, so Merong kinalaman itong si Tatay Harry Roque dun sa mga nangyayari diyan. In one form or another. Like I said, hindi ko sinasabing may illegal, pero may alam siya dyan. Definitely. At hindi yung nakikitulog lamang si Mr. Supranational. Nakikidorm <laughs> lang doon sa compound diyan po sa Porac o sa ano na yan, sa Pogo na yan. O, so kailangan niyang sagutin talaga. At bago sa akin lang, bago niya puro pagki-criticize sa Marcos administration, sagutin muna niya yung mga akusasyon ngayon na nakaano sa kanya. Kasi mabibigat yan. Kung siya ba ay kumikita o nagpapayaman pagdating sa mga pogo na yan na gumagawa ng illegal, di ba? O, kailangan niyang sagutin yan. Pero syempre, nasa kanya yan. Para lang malaman ng taong bayan. Kasi ang hirap eh, nagtuturo ka. O, Marcos ganito, Marcos ganito. Pero ikaw pala tong connected, directly connected, directly na eh. Yun nga eh, directly connected na. Kasama siya pumunta sa PAGCOR eh. Ang ginawa daw eh para makiusap na kasi yung $500 million na utang nila sa PAGCOR dahil tinakbo ata nung isang Dennis Cunanan daw. Parang may ganong storya silang sinasabi, hindi ko sure. So abangan na lang natin kung ano yung statement. Okay, so see you po sa next vlog po natin. Thank you very much, guys. Bye-bye.